Diyos ko po, alam nyo yung mga D D S supporters na to? Pinagmamalaki nila na si Tatay Digong daw ang naggawa ng ten years passport para sa ating mga O F W at ten years driver's license. Alam nyo, paano, paano nangyari ang Pangulo ang gumawa ng batas? Never pong gagawa ng batas ang Pangulo. Eto ha, itatak nyo sa kokote nyo, ha? Walang pinapatupad na batas ang Pangulo, kundi ang mga senador. Dapat magpasalamat kayo dito kay Alan Peter Cayetano dahil siya ang nagsulong niyan ng ten years passport. Eto, tingnan nyo. Eto mga D D S ha, para magkalaman-laman to sa inyo. Siya ang nagsulong ng ten years passport. Walang iba kundi si Senator Alan Peter Cayetano. Hindi si Digong. O, pag-usapan naman natin sa driver's license kung bakit may ten years na. Sino ang nagsulong niyan? Si Digong? Hindi. Walang iba kundi si Grace Poe. Eto, basahin nyo. Mga D D S, makinig kayo sa akin para magkaroon naman kayo nito. Diyos ko, kasi puro kayo Tatay Digong, si Tatay Digong may gawa niyan. Hindi gumagawa ng batas ang presidente, kundi ang mga senador. Basahin nyo ang ginawa ni Grace Poe para sa ating mga driver's license. five years to ten years ang validity. Eh, basahin po natin. Senator Grace Poe, author of Republic Act R A one zero nine three zero that extended the validity of driver's license from five years to ten years for those with no traffic violation. Si Senator Grace Poe ang nagsulong niyan, hindi si Digong. O, paano ba yan mga D D S? May natutunan na naman kayo sa akin na hindi si Rodrigo Duterte ang nagsulong or gumawa ng batas ng ten years passport at ten years driver's license, kundi si Alan Peter Cayetano at Grace Poe. Ngayon, alam nyo na na hindi gumagawa ng batas ang presidente. Yun lang, dapat kay Alan Peter Cayetano kayo nagpapasalamat sa pag-extend ng ten years passport at sa ano naman, sa driver's license. Dapat kay Grace Poe kayo nagpapasalamat kung bakit na-extend ng five years to ten years ang driver's license. Yun lang, hindi kay Duterte.